Don't wanna sleep in, 'cause I got
December twelve, twenty twenty-five, Friday. Narito pong muli ang Batang Pista para bibigyan ng mga tips at giya para sa pakarera ng Philippine Jockey Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas singko trenta ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, three old and above maiden race racers. Dito po sa race number one, solo ko na po ang angat sa laban, entry number two, Uzir. Si Uzir po ay may isang takbo pa lang last November thirty sa kanya pong barrier race. Dito rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand two hundred meters at siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one thirteen point two. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven with a distance of one thousand three hundred meters. Philracom rating based handicapping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number two, pamprimera ko po, baka madiato pa. Entry number seven, Hakim. Si Hakim po ay lumaban last November fifteen. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya po ay nagtala ng preba one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-anim, sumakabayan sila Ellie Star, Sabawani at Kmart. Pero bago po yung last November eight, sa karera naman po ng Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-six point two. Nang siya ay nasegundo sa nanalong kabayan si Sing Anyusong. Panigundo ko po ang napupunto rin, kalok numero uno, Anli Byrne. Si Anli Byrne po ay huling lumaban last November twenty-one sa karera po ng Metro Turf sa maiksing distansyang one thousand two hundred meters. At siya po yung tala ng magandang preba, one twelve point eight. Nang siya ay natersero sa mga kabayan sila Full Combat Order at Super Daily Den. Ang huling pinakamagandang panalong na itala ni Anli Byrne ay nagawa niya last October eleven sa distansyang one thousand four hundred meters sa karerahan po ng Metro Turf, kung saan siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-six point eight. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Baby Hablot at Atomic Bomb. Pantersero ko po ay maganda ng tinakbo nakaraan, entry number five, Senyor Ibarra. Si Senyor Ibarra naman po ay lumaban last November twenty-eight, dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po yung tala na magandang preba, one twelve point eight. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayo sila Keynote Speaker at Boss Lady. Good luck po.
Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand three hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number three, pamprimera ko po di bandera, kalahok numero three, Queen Marchesa. Si Queen Marchesa po ay lumaban last November twenty-eight, dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po yung tala ng magandang prebang one fifteen sarado. Nang siya ay pumangwalo, sumakabayo sila Little Charmer, Constatic Offer at Morning After. Pero bago po yung si Queen Marchesa ay nagkaroon ng huling panalo last September twenty-seven sa karera po ng Metro Turf. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng magandang tiyempo, one twenty-five point four. Ang tinalo ng banderang tapos at malayo, ang mga kabayo sila Iyasaki at Primavera. Kunin mo panigundo, may ginawa pong magandang takbo sa kanya pong barrier race, high maintenance, entry number four na huling lumaban last November twenty-three. Sa distansyang one thousand two hundred meters, sa karera po ng Metro Turf, at siya po ay nagtala ng magandang tiyempo, one twelve point two. Ang huling panalo pong naitala ni High Maintenance ay nagawa niya last July two. Sa karera din po ng Metro Turf, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twenty-five point eight. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Tasha at King Alexander. Kunin ko pong pantersero, matapang sa laban, entry number seven, Lily Bell, na huling lumaban naman po last November thirty. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-five point six. Nang siya ay pumangatlo sa mga kabayo sila Spreewell at Frosty Raven. Pero bago po yung si Lily Bell po ay tumakbo sa mixing karera dito po sa karera ng Philippine Jockey Club last November fourteen sa distansyang one thousand two hundred meters at siya po yung tala ng magandang preba, one twelve point four. Nang siya ay nalyamado, ngunit pumangatlo lamang sa mga kabayan sila Brown Missile at Melania. Si Melania sa laban na yun na segundo ay nagpreba naman po ng one twelve sarado. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven with a distance of one thousand three hundred meters. Philracom rating based on the capping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number four, pamprimera ko po ay maganda na tinakbo ng nakaraan. Entry number five, Bahandi. Si Bahandi po ay lumaban last November thirty. Dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Gavel at Monument. Kunin ko panigundo, entry number four, na maganda na rin tinakbo, Walop, na huling lumaban last November nineteen. Sa karera po ng Metro Turf, sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po yung preba ng one fourteen sarado. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Gold Rush at Axis Deviation. Pantersero ko na rin po, malalamado entry number nine, Ladybug Red, na huling lumaban naman po last November twenty-nine.
Sa karera po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-apat, sumakabay sila Malibu Princess at Space Jam. Pero bago po yun, last November fifteen, dito naman po sa karera ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng magandang preba, one twenty-seven sarado. Nang siya ay nasigundo sa nanalong kabayo si Doña Chichay. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event covering races five to seven with a distance of one thousand three hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number five, pang-primera ko po entry number three, Gamer Winner. Si Gamer Winner po ay lumaban last November twenty-eight. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansya one thousand two hundred meters. Siya po yung tala ng preba, one thirteen point four. Nang siya ay pumanglima, sa mga kabayan sila Little Charmer, Constatic Offer at Morning After. Pero bago po yung last November two sa karera po ng Metro Turf, distansya one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng magandang tiyempo, one twenty-five point eight. Nang siya ay nasigundo sa nanalo kabayo si Brent Pride. Tinalo niya po dun sa datingan na pumangatlo si Black Star. Kunin ko pong tersero o panigundo, entry number eight, Over Assuming. Si Over Assuming naman po ay yung lumaban last November twenty-eight dito na po sa karera ng Philippine Jockey Club. Sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay nagpreba ng one twelve sarado. Nang siya ay nasegundong dikit sa nanalong kabayo si Authentication. Pantersero ko po, entry number six, Brown Pirate, Brown Missile, na huling lumaban po last November twenty-eight. Dito po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po ay tala ng tiyempo, one thirteen sarado. Nang siya ay pumang-apat. Sumakabay sila Little Charmer, Prostatic Offer at Morning After. Pero bago po yung last November fourteen, dito rin po sa karera ng Philippine Jockey Club, sa distansya one thousand two hundred meters, siya po ay tala ng magandang tiyempo, one twelve sarado. Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Melania at Lily Bell. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand six hundred meters. Philracom rating based on handicapping system race class four, forty-two to fifty-six feet. Dito po sa race number six, pang-primera ko po entry number four, Domsat seven. Si Domsat seven po ay lumaban last December three sa karera po ng Metro Turf. Sa maiksing distansyang one thousand two hundred meters, siya po yung tala ng magandang tiyempo, one thirteen sarado. Nang tinalo ng malayo, ang mga kabayo sila Live Like an Angel at Bishop Blue.
Panigundo ko po entry number six, Gintong Hari, na huling lumaban po last November sixteen. Dito na rin po sa karera ng Philippine Jockey Club sa distansyang one thousand four hundred meters. At siya po ay nagpreba ng magandang tiyempo, one twenty-six point four. Nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Catral at World three five nine. Pero bago po yun, last October twenty-six, sa karerahan po ng Metro Turf sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po rin po ay nagtala ng magandang tiyempong one twenty-six point four. Nang siya ay nasigundong dikit sa nanalong kabayan si Big Battle. Good luck po. Race number seven, the last race of the day. With a distance of one thousand three hundred meters, Philracom rating based on handicapping system race class five, seventeen to forty-one split. Dito po sa race number seven, pamprimera ko po ang at sa laban, entry number two, Doña Chichay. Si Doña Chichay po yung lumaban last December six. Sa karerahan po ng Metro Manila Turf Club sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala lamang ng preba, one twenty-nine point six. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Magnolia Ariana, Art Seb at Dreams of the World. Pero bago po yun, dito naman po sa karera ng Philippine Jockey Club, last November fifteen sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung tala ng magandang tiyempo, one twenty-six point four. Nang tinalo niya ng banderang tapos, ang mga kabayan sila Lady Bug Red at Gavel. Kung sakali naman po hindi maganda itatakbo ni Doña Chichay, kuha ko po akong pang-protection, dihadong kalahok entry number three, Metal Strength, na huling lumaban po last November twenty-three, dito na po sa, sa karerahan po ng Metro Manila Turf Club, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung nagtala ng preba lamang na one thirty-one sarado, nang siya ay pumangwalo. Sa mga kabayan sila Bohemian at High Quality. Pero bago po yun, last November two, sa karerahan po ng Metro Turf, sa distansya one thousand four hundred meters, siya po yung dala ng tiyempo one twenty-eight point two nang siya ay nalyamado, ngunit na segundo lamang sa nanalong kabayan si Hot Legs. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the BatangPista Rewind Results and Dividend.
P J C I next racing day schedule will be on December thirteen and fourteen, Saturday and Sunday. Shoutout po sa ating mga kapisa na sina Sir Richard Co, Sir Jesus Abella, Sir Celestino Abejo, Sir Bobby Salsos, Sir Mac Isko at Sir Bernie Angeles. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sa sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.